Hiniling ng Korte Suprema sa pamamagitan ng Office of the Court Administrator sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang isang social media page na nag-aalok ng umano'y 100% na legit na serbisyo para sa annulment at nullity of marriage. Nullity of marriage. Ayon sa request, kaagad na pinaimbestigahan ng Korte Suprema ang nasabing social media page upang matugunan o kasuhan ang sinumang namamahala dito. Sa ilalim ng Presidential Decree 828, ang Office of the Court Administrator ay may mandato na tulungan ang Korte Suprema sa pangasiwa nitong administratibo sa lahat ng korte sa bansa, gayon din ang mahigit 2,000 hukom at mahigit 20,000 na mga tauhan ng naturang mga hukuman. Ang annulment ay isang legal na proseso ng pagdedeklara ng isang legal binding ng kasal o na null and void. Sa mga kaso ng annulment, ang mga pagdinig ay isinasagawa na kinabibilangan ng paglalahad ng mga testigo at mga dokumento. Ang Office of Solicitor General ay nakikilahok sa mga paglilitis sa pagpapawalang bisa dahil kinatawan nito ang interes ng Estado sa naprotektahan sa itong mga kasal. Ang Office of the Court Administrator ay naudyukan na magsagawa para sa isang investigasyon matapos ang atensyon nito ay tawagin sa isang social media advertisement na nag-aalok upang iproseso ang annulment at nullity ng isang kasal.